Hello, good morning, good morning once again. Mega love shoutout, mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon, Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Sa mga kapwa ko po OFWs around the world, hello, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So ngayon yung topic natin, mga lalabs, mga vayots, ay itong nginangakngak ni Pangulong Bongbong Marcos patungkol daw sa gentleman's agreement ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at ng China ay na sinasabi ni Bongbong Marcos na wala silang nakita or nahanap ng mga dokumento, etc. No, wala. So, ngayon, kung ano ba daw yung napag-usapan doon ni dating Pangulong Duterte at ni Chinese President Xi Jinping about sa gentleman's agreement ay hindi niya alam. So, iginigiit ngayon ni Pangulong Bongbong Marcos na mayroong ginawang kababalaghan si dating Pangulong Duterte sa tawag dito, nung kanyang administrasyon about China. So nangyari ngayon, nilaglag ng China si Bongbong Marcos sa paratang niya kay dating Pangulong Duterte na mayroong secret agreement si dating Pangulong Duterte at ang China dyan sa issue ng South China Sea. So ngayon, sumagot dito ang Chinese Embassy sa Pilipinas. So ayon dito, ito balita ito nung 18. Sabi dito, the agreement is no secret in that relevant departments and agencies of our two sides had worked under its guidance effectively, maintaining peace and stability at Rinal Jiao, yun yung Ayungin Shoal, until early February 2023. So after pala ng pang-administrasyon ni Pangulong Duterte, eh nakikipag-usap din pala. Mayroon pala ding agreement ang Pilipinas at ang China until noong February 2023 last year. So sabi pa dito, or 7 months into the incumbent Philippine administration. So sino ba yung Philippine incumbent administration? Eh di ba kay Marcos?
So sabi pa dito, since the current Philippine administration took office, the Chinese side has repeatedly briefed this administration on matters related to the gentleman's agreement, made representations regarding the Ren'ai Jiao, issue, or hindi nila masabing Ayungin Shoal kasi Chinese daw ito, Ren'ai, sila daw may-ari nito, kaya Chinese name, Ren'ai Jiao issue. <laughs> And remain committed to exploring and consultation with the Philippine side. So sabi pa, in addition to the meetings of China-Philippines bilateral consultation mechanism on the South China Sea, the Chinese side invited the envoy, take note mga lalab ha, invited the envoy of the president. Kaninong president? Current president, di ba? Marcos. So, yung mga envoy ng presidente ngayon, ng Marcos administration, inimbita ng China sa Beijing last September 2023. So, since ng September hanggang September, October, November, December, January, February, hanggang February 2023 na yun. So, yung totoo dito pala, si Marcos Jr. ang may secret agreement sa China at hindi si Pangulong Duterte. September daw, no? Beijing invited the Philippines to Beijing last September to discuss how to properly manage the situation at Ren'ai Jiao, which resulted in an internal understanding. So, yan ang sinasabi dito ng Chinese Embassy. Oh, sabi pa dito, a new model. So, pag sinasabi mo a new model, kagaya ng cellphone na to, bagong model. Ano ba rin ito? Realme 5G. So, pagdating sa internet ngayon, ano ba yung pinaka-new model, di ba? 5G. So, new model. So, ibig sabihin, bago. Bagong gawa. Oh, so, ibig sabihin, pagdating dito, sa issue dyan sa West Philippines, sa gobyerno ng China at Pilipinas, means bagong agreement.
Or bagong kasunduan, a new model for management of Ren'ai Jiao situation was also agreed, ha? Take note, agreed upon by both sides. So may napagkasunduan ang dalawang parte. Ano, sino 'yon? Or ano 'yon? Pilipinas at China. Alright, so the situation was also agreed upon both sides early this year, o yung after early this year, so ano, itong 2024 na. So pagpasok ng taon ng 2024 yata to kasi early this year daw eh. After rounds of serious communications with the Philippines. Ito yung nakakagulat dito, mga lalabs, mga bayots. Anong with the Philippine? Military. So kasali pala sa special envoy or itong envoy ng gobyerno ngayon na sinasabi nitong invited, in-invite ng China, side invited the envoy of the Philippines to China, kasali pala dyan yung military. Sino ba yung general ngayon ng military? Itong si Brawner. Na halatang hindi nagtatrabaho para sa taong bayan, kundi para sa kagustuhan ng First Family. So ito yung kasunduan, ang totoong may gentleman's agreement or secret agreement, si Bongbong Marcos at si President Xi Jinping or Xi Jinping. O ito, oh. Nung nag-meet sila, tandaan natin nung bago matapos ang taon ng 2022, December yon, pumunta si Bongbong Marcos at kanyang mga gabinete sa China. O yun. So may kasunduan po sila. So balita ito ng ABS-CBN News, i-google ninyo, andoon. Sabi dito, oh, balita ng ABS-CBN News to ha. China, Philippine Presidential Envoy approved new model on West Philippine Sea. The Chinese Embassy in Manila reiterated its call for the Philippines to honor commitments as it revealed that official of the current administration. Ano ba yung current? Yung ngayon. Si sino bang administration ang current ngayon? Kay Duterte ba? Or kay Marcos Jr.?
Current administration had also agreed. So, current administration also agreed on a new model. So, hindi po nagsisinungaling yung Chinese ambassador, no? Dahil binalita ito ng ABS-CBN at ng iba pang mga mainstream media. Nagbalita din dito, mga lalabs. Google ninyo, marami. So sabi dito, agreed ha, on a new model to manage the dispute in the West Philippine Sea. Aside from former President Rodrigo Duterte's gentleman agreement or gentleman's agreement with Beijing, ano ba yung kay Duterte? Ito yung sinasabi ng China. With Beijing to maintain. So ano yung kay Duterte? To maintain ha, ang kay Duterte, ulitin ko, aside from former President Rodrigo Duterte's gentleman's agreement with Beijing to maintain the status quo. So, ano ba itong status quo? Walang babaguhin sa kung anumang napagkasunduan noon. Kailan ba nagkaroon ng status quo dyan na walang nagkaroon ng agreement dyan status quo? Panahon nung 1999. So, sino bang presidente noon? Si Erap Estrada. One year pa lang siya noon. So, pinagpatuloy po yun mula Estrada, Gloria, Arroyo, tapos sino pa ba? Si PNoy, tapos si Duterte. So parang binago lang yata ang gentleman's agreement na yan na mula 1999 hanggang up to Duterte administration, binago ngayon ng Marcos administration. Dahil nga si Marcos ay nakipagkasundo sa Amerika. Hindi natin alam kung ano yung binago ng administrasyon ni Bongbong Marcos dyan sa status quo na pinatuloy dati ni Duterte. So ngayon, sabi dito, status quo ha, as is, ayun, walang babaguhin doon sa agreement na luma. Oh. So, ano ba, status quo in the West Philippine Sea. The Chinese embassy claimed it has spoken and reached a consensus with several representatives of Marcos administration. So sabi pa dito, in addition to, yun na nga, yung meeting na sa China, bilateral consultation mechanism on South China Sea, Chinese, yun, kanina binasa natin na in-invite yung co-envoy ng Marcos administration sa China para sa special concern ng Pilipinas sa Beijing last September. So yun, ang sabi dito, nakakagulat to ha, bakit? Kasali sa In-invite ng China na envoy ng Pilipinas, dito ha nakasulat, Philippine Ambassador to the United Kingdom, Teodoro, saan na ba yun? Boy Locsin. So anong napag-usapan nila ni Teodoro Locsin kasama yung military natin sa envoy ni Marcos na nakipag-usap, secret meeting nila doon sa China. A new model for management of the Ren'ai Jiao situation was also agreed upon by both sides. So ito na yung nabasa natin kanina. This year, after rounds of serious communications with the Philippine, ulitin natin, military. Pero anong ginawa dito? The Department of Foreign Affairs and the Armed Forces of the Philippines have yet to react on the side claims by China. Alam, mag-react sila dito kasi kung mag-deny dito mga lalabs, mga vayots, itong si Brawner ng Armed Forces of the Philippines General at si Teddy Boy Locsin, hindi po magdadalawang isip ang China magpalabas siguro ng mga ebidensya ng audio, mga picture nila doon na napag-usapan at hindi nila ika-deny dahil may picture yon, may petsa. At may taon kung ano yun, kung kailan yun nangyari. Di po ba? By the National Security or NSC has already denied any knowledge of an alleged new model in management the Ayungin Shoal dispute. Deny. So ikaw, Bongbong Marcos, Sir, Mr. President, ngak-ngak ka ng ngak-ngak kay Duterte sa gentleman's agreement dyan sa South China Sea. Eh, ikaw pala ang meron eh. At imposible naman na hindi alam ni Bongbong Marcos na may gentleman's agreement ang kanyang mga gabinete, yung kanyang envoy pumunta sa China. Ano yun? Kung hindi niya alam. Sabog ba si Bongbong Marcos? Bangag ba that time na hindi niya alam kung anong pinaggagawa ng kanyang mga gabinete? Imposible yun. So yung kapalpakan ngayon ni Bongbong Marcos, nais niyang itapon kay Duterte yung sisi. Kaya siya nagngangak-ngak sa media dahil para magalit ang taong bayan kay Duterte. Pero anong nangyari? Nilaglag po si Pangulong Duterte ng China.
Ayan. Sinabi ng China, walang gentleman's agreement noong kay Pangulong Duterte, ang napag-usapan nila, status quo. Walang baguhin or walang mababago sa dati pang napagkasunduan ng Pilipinas at ng China. Oh. Si Marcos ang merong secret agreement sa China. Nagnais niyang maghugas kamay. Kayo na pong bahala. Talagang wala tayong magandang patutunguhan sa administrasyon ni Bongbong Marcos na to, kundi kapahamakan natin lahat. Pinagkatiwalaan natin itong balasubas na presidenteng bangag na adik. Akala natin matino, yung akala natin dadalhin po niya tayo sa matiwasay, mapayapa at masaganang pamumuhay. Yung pala ay bangkarote na ang Pilipinas dahil yung utang ngayon mahigit 15 trillion na po ang utang ng Pilipinas. Sumobra na po sa 3 trillion pesos ang nautang ni Marcos Jr. na wala pa po is 2 taon. Ayan. Bangkarote, papunta sa pagkabangkarote ang Pilipinas, lulubog yung ekonomiya, nagmahal ang bilihin, gutom at magkandamatay pa ang ating ending dito kung magtagal si Marcos Jr. sa pamamahala sa bansang Pilipinas nating mahal.